Kita mo ano? Pinakapugi ni isa sa Pugi ta pero pugi man eh.
Pugi!
<laughs> Oh, nag-abot mi diri mga gwapo, mga pugi oh.
Nabliya yung binangkal.
Dili na kinahanglan ipaila-ila ni kay kailan man eh. Sikat ni Zamboanga del Norte, no?
Oh, yeah.
Kato bang mukandos mo wati-wati. <laughs> Kandos wati-wati.
Oh yeah!
Oh yeah. <laughs> So na sponsor, usa man ni? Wala Ha?
Bayari na, bayari na.
Pero pwede pa sa tuig.
Bayari na.
<laughs> So, karon guys, sponsor ta og ano. Salamat kay sa tuang major sponsor na si Boy Binangkal, Idol Boy Binangkal oh. Puro Binangkal niya. Ato ani ipasulod sa Squid Game ni. Kini. No.
Nakita na ginawa kong idol. Tinuod jud nga pugi yun.
Ato ani ipasulod sa Squid Game ni. Ang idol, ha? Mas Squid Game tapon.
Abili ka, abili ka.
Magdula tag bitok-bitok.
Sige, sige, sige.
<laughs> So nag-abot na ang mga kalog-kalog. <laughs> Ulo, dara oh, dara kanang nag-video dana, masimipit kita ana dana og kung yan ang i-post sa Facebook kay masimidakpan kita ana sa mga nagukod na to nga mga kuan diha no, mga kababaihan diha. Ay, siya ra di ay. Wa ko apil kay mapatay tas tong kasama masimipatay ta na.
Ay, Wala na, pamilyado na na.
Oh, di ba? Ah, lagi wala na. Ato ani mga Kini.
Tao, kato.
Kini siya ulit, ulit daw ni siya nga tao, ulit ka tao. Oh. <laughs> Tanang mga chicks pagbantay mo ay mo si mi kumpiyansa ni kay si mi ipit man ni. Allah. Oh yeah.
Wala na, wala na, naning na ta, naning ta. Wala na, limaw na tang alcohol.
Aw, At least alcohol.
Limaw na alcohol. Alcohol na, wala.
Dili lang alipagno. Alcohol ra. <laughs> No, alam na siya. Kamo nga mga wala pa nag-follow sa mo, ah, i-follow na ninyo. Ayaw nagdugay-dugayan na mintas wala pa ta. Wala pa ta pa wala ni diri kalayo. Kaya wag pa wala ta kalayo diri kanayo cellphone nga gigamit gamit. Lanay hurot kina ninyo cellphone gyud ba? So, katong mga nag-follow sa to, ah, salamat kay sa inyo ha. Ang inyo na punta mo, i-follow po ninyo si Boy Binangkal. Katong mga followers niya ni Boy Binangkal, biyain niyo na siya. Ako may follow. <laughs> Iyan follow si Boy Binangkal, ako mo i-follow. <laughs> Bitaw, joke lang. I-follow ninyo si Boy Binangkal. Doon man ni ang page, Boy Binang
Boy Binangkal, Boy Binangkal to.
Ah, sige, basig na kay gusto nga i-shout out ga.
Shout out sa to ang mga solid followers nila o ato ang mga viewers, no. Salamat kayo sa suporta ni Idol Pugi. Ni Idol Masyon.
Kato ra ha, mga idol ha. I-follow ninyo. So kato mga followers ako na i-follow po si Idol Boy Binangkal kay kita-kita ra man gud mga kauban, mga silingan diri sa istasyon sa social media ba? Mga silingan sa social media. Di ba? Ano lang panginabuhi, lingaw-lingaw niya to, lingaw-lingaw panginabuhi o panginabuhi lingaw-lingaw. Vice versa ra man na sagot. Samot na kamo mga way lingaw diha, mas malingaw gyud mo namo sa mga sige magtan-aw. Total, wala man mo lingaw, sayang-sayang ra mo sa inyong oras. Mas maayo na sayang-sayang inyong oras nga magtan-aw sa among video. Samot nang i-follow ninyo, i-share ninyo ang mga video. Og video ni Idol Boy Binangkal. No?
Tinuod, tinuod.
So wala na siguro ko nagang istorya diri kay og kwentahon ta na to mga istorya. Sa apon to 1 million man ito. Wa man po'y mata na ko 1 million nga kapoy-kapoy ang istorya diri. Kay po gano kasi siguro kay tino tino tinuod. <laughs>
Daghang kay salamat sa inyong pagtagal. Kini si
Boy Binangkal.
Kandos Wati Wati.
Kandos Wati Wati.
Og mga kaigsunan, akong tapuson sa pag-ingon, mabuhay kayong lahat hanggat gusto nyo.
Oh yeah. Mabuhay.